Hindi ako makakain ng malamig na ganito.
Bakit?
Bakit?
Nangingilo yung ngipin ko sa malamig. Mas gusto ko siya yung, yung bagong bili, tas inano, ganyan.
Ay, pag ganyan, ano. Ganyan.
Kumasya kain.
Mangga pa. Ay, ay, kala ko, kala ko, ano, umalis na si Beth eh.
Sama mo na lang kami sa iyong mga dasal. Kasama na
Pray over na
Kaya
lang, kay pray
lang.
nga.
over tong mga kagid ko na kahit papano, hindi mangati.
Pray over.
<laughs>
Grabe naman sa kapatid yun.
Dito na nga pala ang ano nila, no, accommodation.
Sa may sa may malapit daw sa Panda.
Oo.
Ah, mas ma
Ang dami kahapong taga-aircon sa Panda eh.
mas malapit na.
Oh, malapit na sila doon.
Lapit na sila.
Panda tapos liliko. Kaya hindi ko alam kaya susunduin nila ako eh.
Nag maghihina si ano.
Ipag-pray mo kaming lahat din.
Ako, alam ko na talaga yung si Ate Betty, iiyak na naman yun doon.
Course naman.
Iiyaw nga, iiyanan niya yung kanyang ano, iiyak yan doon.
Iiyak na naman to si...
Ayoko talaga yung gano'n na nag-flash doon sa ano, na ilaw.
Iiyak na naman tong si Ate Beth na to.
Na parang nakakasira
Kasi
Sigurado na talaga
ng
ipe-pray over, iyaano niya yun.
ako. Pray over siya sa pagkawala, sa kanyang pagiging
Oo, ngayon yung bye-bye!
Bye-bye, te.
Bye!
Mamaya maga na naman ang mata mo.
Sending love and soup, sending love.
Love, hugs and kisses.
Ito baka maasim din. Kasi <laughs> feeling ko ito. Ma eh, maasim yung isang buto eh.
Let's eat, Ali. After cooking,
Kinain mo yung dalawang buto?
Oo. Wala naman
eating is in the other channel
Ah, hindi ka
ano.
live.
Oo.
napag-differentiate mo?
Cooking was in Leila Ventura's live. Eating is in Leila Ventura Mix T V's live.
Hmm, kasi yung matamis.
Ito nga yung maasim, kaya yan ang binigay ko sa'yo. Sa akin ang maasim.
Asim yan?
Mm.
Matamis to.
Matamis ito.
Ako siya nakakuha ng dalawang maasim sa'yo.
Very good.
Yung isang buto, maasim.
<laughs>
Ito.
Good for you. Siyempre, isang maasim, isang ma- matamis. So, isang butong maasim, isang butong matamis.
Mm.
Aray ko na ko po, buhay pa.
Maasim.
Isang araw.
Teşekkür ederim. I don't know what that is, Ali. What is le Afiyet olsun? Let's eat, let's eat.
Kung nakalimutan kong tanungin doon sa op- doon sa Doctor J kung pwede kayang dalawang salamin ang kukunin mo.
Hindi nga.
Ay, hindi pwede?
Nagtanong nga ako.
Ay, hindi pwede?
Kasi gusto ko yung singkwenta. <laughs> Dahil yun ang pinakamaliit bagay sa akin.
Ay.
Hindi daw pwede isa lang. Sabi ko, konti lang naman.
Ay.
Di ba four hundred naman ang allowed sa akin? Eh, one seventy-five lang naman yung isa na guest.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, kunin ko na din yung isa kasi singkwenta.
Hmm, hindi na pwede.
Hindi daw isa lang daw.
Ay, ano ba yan? Ang dami.
Hmm, sayang.
O pwede ulit next time. O hindi na.
Hindi, isa lang daw. Isa lang daw ang allowed.
Hindi, wait te, di ba magpapalit tayo ng, ng July?
Mm.
Pag napalitan yung ano natin, pwede na ulit.
Ah, once, once lang. Once sa isang,
Once a, once a
Once sa isa isa,
once a
year lang. four
mm.
year lang.
hundred nga lang ang ano, card.
Once sa isang ano siguro.
Di ba pwedeng salamin na hindi, ano?
Isang taon.
Hindi eyeglasses? <laughs> Wala naman sira ang, sira ang mata ko.
Ah, hindi, hindi.
Hindi kasi nga, oo, ano yan eh.
Hindi, hindi. Hindi pwede. Tinanong ko yan, hindi pwede. Mga really, mga ano lang.
Mm.
Correctional.
Ha? Pamemo.
Hmm.
Kasi yun ang ano eh.
Ito naman, daya. Gusto ko pa naman yung isa, isang ano.
Hindi. Kung nga rin eh, mura na nga lang yung isa eh. Ayaw pa eh.
<laughs> Tinanong mo pala, hindi ko natanong yun. Pero gusto kong tanungin. Buti tinanong mo na.
two fifty kasi yon. Pag inano, di ba, seventy-five. fifty na lang.
Pero bakit mas malaki ang discount mo eh?
Hmm?
Mm.
Kasi one seventy-five kamo yung binayaran mo.
Hindi ko,
Ang original niya is five hundred.
hmm, five hundred.
Saktong five hundred?
Hindi ko alam kung five twenty-five ba.
five twenty-five.
Hindi ko, tingnan ko, tingnan ko.
six twenty-five sa akin.
Malaki sa'yo.
six twenty-five sa akin. Ang binayaran ko is three hundred seventy-five yata binayaran ko.
Ba't nga, binili, binili seven hundred eh. Hmm? Tingnan ko nga kung ano, resibo.
Ayan.
Oh, akala ko ba mura? Bakit three seventy-five binayad nyo?
May less tayong three hundred.
seventy-five na lang binayaran nyo.
Hindi, six hundred kasi yung ano, six hundred.
Ah, hundred.
Ay, ganun ba? Hindi ko alam.
Mahal naman.
Akala ko lang.
Kasi may dinagdag siya atin seventy-five riyals.
Hi, Gandang Maricar. Hi, Walking Black Man. Hi po. Shout out po sa lahat.
five hundred kasi, eh, five hundred lang kasi te.
Ito, Maricar, ang ulam namin, Maricar.
five hundred. Yeah.
Ah, nasaan na yung glass mo?
Yummy afritada. Niluto ko kanina.
Hindi ko alam kung bagay sa akin kasi ang laki.
Hmm.